Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong taga-subaybay. Naritong muli ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila, na magbibigay sa inyo ng inyong kapalaran sa loob ng isang linggo mula September 25 hanggang October 1. Ito ang inyong weekly horoscope. Aries, hindi dapat pagsabay-sabayin ang anumang ginagawa. Mag-concentrate ka lang sa isang bagay. At ito ang pag-ukulan mo ng oras. Nang sa ganon, hindi ka malito sa iyong nais na abutin. Partikular, kung may kinalaman yan sa usapang pananalapi, negosyo man, trabaho o proyekto. Huwag maglasing o manggulo. Ito ang hindi dapat niyong gawin para sa mga taong may bisyo, partikular kung isa kang Aries. Huwag mo nang maglasing sa linggong ito dahil makakahanap ka ng malaking problema sa buhay mo. Pwedeng masangkot sa gulo at iskandalo. Sa pag-ibig, iwasan ang maraming relasyon. Aba, hindi pwede yan. Isa lang dapat upang sumaya ka habang buhay. Ngayon naman, para sa swerte mong numero, 3, 12, 21, 30, 39, at 49. Maswerte ka sa kulay na violet at orange. Taurus, maging maingat sa paggastos ng paggastos. Partikular kung inaakala mong wala namang kabuluhan ang pinagkakagastahan. Isiping mabuti dahil ang anumang ginagastos mo ay pupwedeng makaapekto sa iyong pamumuhay sa susunod na mga araw. Ang linggong ito ay linggo ng pag-iimpok. May babala, lumayo-layo at kilatisin ang mga tao na pwede kang gawan ng masama. Pwede kang ma-scam. Kaya pag-isipan o kilatisin ang mga taong lumalapit at nakikipag-usap sa iyo. Ang linggong ito, kinakailangan ang pag-iingat upang hindi ka mapahamak. Para naman sa larangan ng trabaho, maglingkod ng tapat dahil yan ang maghahatid sa iyo sa landas ng tagumpay. Mapapaunlad ang kalagayang pinansyal. Iwasan na magkaroon ng pagtatalo sa pag-ibig. Ituon na lamang ang pansin sa kasuyong isinilang kapareho mong buwan. Pero kung hindi naman kayo magkapareho ng buwan at zodiac sign ay okay lang. Pero maging maingat sa iyong relasyon. Swerte ang numero 6, 15, 24, 31, 39, at 49. Swerte ang kulay na pink at blue. Gemini, nasa sarili mong pagsisikap ang ikauunlad. Kaya bigyan pansin ang proyekto na nasimulan mo ngayong linggong ito. Yan ang mag-aangat sa iyo sa tagumpay ng buhay. Huwag mahirating umaasa sa iba, partikular sa tulong. Isipin kaya mo rin yan. Kaya kailangan ang tamang diskarte upang makamit ang swerte sa buhay. Makipag-usap sa mga kasamahan sa trabaho, partikular sa proyektong nakaatang sa'yo. Kailangan mo sila, pero sariling diskarte ang sundin mo. Yun kailangan mo lang ay mga idea na mula sa iba't ibang tao. Ayusin din ang schedule at baka may nakaligtaan kang appointment. Delikado yan at baka ikaw ay mawalan ng proyekto. Sa pag-ibig, ang pagtatampo ng kasuyo pansamantala lamang. Ngunit dapat na amuhin mo siya bago pa lumala ang sitwasyon. Swerte sa numerong 5, 8, 25, 29, 34, at 43. Swerte ka naman sa kulay na lilac at purple.
Cancer. Pamilya ang dapat pahalagahan. Pahalagahan, ay dapat lang yan. Kung magsasama-sama ang pamilya, kahit na sa isang simpleng pagtitipon, mas maraming swerte at magandang kapalaran ang darating. Magsasanib din ang iba't ibang ideya na mula sa iyong pamilya na makabubuo kayo ng isang magandang gawain na pwedeng pagkakitaan ng malaki. Partikular at malapit na ang Kapaskuhan. Ngayon, mabubuhos ang kakayahan sa gawain. Mag-ingat sa tuwina, lalo na habang nasa sasakyan o daan. Medyo malapit sa disgrasya, kaya pinapayong ingat-ingat, lalo kung gabi at umuulan. Swerte ka sa numerong 2, 13, 25, 31, 41 at 46. Maswerte ka naman sa kulay na green at yellow. Leo, kung magpapaganda kang muli, kung isa kang babae, mas maraming kliyente at mas maraming salapi ang darating. Kailangan mo yan sa uri ng iyong trabaho. Ganon din ang mga kalalakihan, laging malinis sa katawan at maayos sa kasuotan ang magdadala sa iyo sa magandang swerte sa hanap buhay. Partikular sa linggong ito, lalo na kung may mga meeting na dadaluhan. Magplano ng gagawin para naman sa iba, ang malimit na pagkahilo ay may kaugnayan sa paglilihi. Aba, kung isang babae ka, pwedeng magkaroon na ng anak ngayon. Pwedeng magbuntis. Sa pag-ibig, kung maliligo ng 2 beses isang araw, matutukso na naman ang kasuyo mo at baka mauwi sa matinding pagsasanib ng inyong katawan. Okay lang naman yan, lalo kung kayo'y mag-asawa. Swerte ang numerong 6, 17, 34, 30, 38 at 49. Swerte sa kulay na orange at lilac.
Virgo, huwag panghinaan ng loob kung pagsisipag sasabayan ng lakas ng loob, noon ka pa sana mayaman. Kaya sa linggong ito, sanayin ang sarili na maging malakas ang loob, partikular sa gawain na nakaatang sa iyo. Kaya mo yan! Iwasan ang magalit o maginit ang ulo. Pwedeng mauwi sa malaking kaguluhan yan. Mag-ingat sa mga taong mapagbiro at mapaghamon. Sa pag-ibig, lakas din ng loob ang susi upang sumaya sa linggong ito. Swerte ka sa numerong 5, 19, 28, 36, 40 at 44. Maswerte sa kulay na gray at beige. Libra, huwag ilihim ang lungkot na darama na nararamdaman. Mainam na ilapit sa mga taong pupwedeng makatulong at magpagaan ng iyong kalooban. Mainam yan sa linggong ito. Ang negatibong damdamin magdudulot ng pagkalugi sa iyong negosyo at ganun din sa hanapbuhay, pwedeng maapektuhan ang tiwala sa iyo. Magtatagumpay ang transaksyon kung ito'y gagawin ng mas maaga. Ngunit kung magpapatumpik-tumpik, malamang sa malamang ay malugi at mawalan ka ng pagkakakitaan. Ingat ang makasakit ng damdamin ng iyong kapwa. Sa pag-ibig, panahon na upang ibahagi sa minamahal ang mabibigat na suliranin sa iyong sarili. Kailangan mo siya upang makatuwang sa pagbuo ng solusyon. Swerte sa numerong 4, 10, 15, 27, 35 at 48. Maswerte ka naman sa kulay na blue at purple.
Scorpio, magtatagumpay sa binabalak na negosyo kung isasantabi muna ang emosyon. Focus, focus. Tandaang, pera-pera lang ang labanan. Kaya naman, unawain at pag-isipang mabuti ang detalye bago lumagda sa kasulatan. Delikado pag nagkamali. Huwag basta magtiwala sa mga taong nakakaharap mo, lalo na kung sila'y ngumingiti. Ang matamis ng ngiti nila ay may malalim na kahulugan. Maging matalino sa pagkilatis, sa pag-ibig, kailangang makaisip ng paraan upang makatulong ang kasuyo sa mga gawaing may kaugnayan sa pagpapaangat ng kabuhayan. Swerte ka sa numerong 7, 18, 23, 28, 39 at 43. Maswerte ka sa kulay na red at pink. Sagittarius, iwasan ang matali sa pangako dahil hindi kayang tuparin. Ang relasyong pampamilya magpapatibay kung gugustuhin. Makakatanggap ka rin ng balita o impormasyon na makapagbabago sa iyong hanap buhay. Maging masaya ang pamimili sa pag-ibig dahil mainit pa rin ang panahon, yayain ang kasuyong mamasyal sa mas malamig na lugar. Swerte ka sa numerong 5, 17, 29, 35, 40 at 45. Maswerte ka sa kulay na green at lilac. Capricorn, habang sagana ang buhay, matuto kang magimpok. Importante yan. Ang pag-iipon ang tiyak na landas ng magandang kinabukasan. Maisasakatuparan na ang matagal na hinahangad. Sa pag-ibig, magpatago ng pera sa minamahal at huwag gagastusin ang pinatagong pera kahit na anong mangyari. Ngunit kung emergency ay ibigay yan. Swerte ang numerong 7, 17, 25, 38, 43 at 46. Maswerte ka sa kulay na green at silver. Aquarius, Kung may binabalak ka, lalo na kung may kaugnayan sa pag-angat ng ikabubuhay, gawin mo ito agad. Iwasan ang ugaling mamaya-maya na dahil yan ang magdadala sa iyo sa kumunoy ng problema. Kung magiging masipag, may mapapala. Mainam na magpapawis at lagi mag-exercise dahil kailangan mo yan. Sabi nga, pag malusog ang katawan, nadadagdagan ang swerte mo, lalo na sa mga material na bagay at ganun din sa pag-ibig. Swerte ka naman sa numerong 2, 12, 28, 33 at 45. Swerte ka sa kulay na yellow at blue. Pisces, panahon na upang doblehin ang mga pagsisikap dahil makatutulong yan sa pag-angat o pag-abot ng iyong pangarap. Sa patuloy na pagsisipag, mas maraming biyaya ang matatanggap. Huwag na huwag kang padadala sa bugso ng damdamin, pwedeng ikapahamak mo yan. May matatanggap na balita mula sa ibang bansa na magpapasaya sa iyo. Sa pag-ibig, huwag munang gawin ang mga bagay na alam mong ayaw ng iyong minamahal sapagkat malaking gulo yan. Swerte ka sa numerong 7, 16, 5, 24, 39 at 42. Swerte ka sa kulay na red at green. Yan po ang inyong weekly horoscope sa linggong ito. Naway nakatulong ako upang maibigay sa inyo ang guide o patnubay sa inyong kapalaran. Kung narinig nyo na hindi maganda ang kapalaran sa linggong ito, kumilos upang baguhin ang hindi magandang kapalaran tungo sa swerte. Kung swerte naman ang narinig mo, aba, huwag maging patatamad-tamad at baka mabaliktad ang swerte tungo sa hindi maganda. Tandaan natin, ito isang gabay lamang. Diyos pa rin ang makapagbibigay ng inyong kapalaran.
Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.